Tila nagbunga ang ilang araw na biyahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa Amerika para sa APEC Summit dahil nilagdaan lang naman ang limang malalaking kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Nagbabalik si Aileen Taliping.
Limang malalaking kasunduan na magpapalakas sa Pilipinas ang naselyuhan ng gobyerno at pribadong sektor sa mga business leader sa Estados Unidos. Personal na sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lagdaan ng mga kasunduan sa sidelines ng kanyang pagdalo sa 30th Asia-Pacific Economic Cooperation Leaders Meeting and related activities sa San Francisco sa Estados Unidos. Kabilang sa mga naselyuhang kasunduan ay ang pagtatatag ng High-Resolution Weather Forecasting System para sa Pilipinas sa pamamagitan ng paggamit ng Artificial Intelligence Technology. Nilagdaan din ang Cooperation Agreement para sa palitan ng expertise sa itatatag na kauna-unahang oncology hospital sa Pilipinas upang masiguro ang episyenteng paghahatid ng serbisyo sa mga cancer patient ng mga Pinoy. Sinelyuhan din ang kasunduan sa Lloyd Laboratories para magtayo at mag-operate ng manufacturing facility ng mga gamot sa Pilipinas at magsisilbing pangunahing negosyo sa global pharmaceutical industry. Pang-apat na kasunduan ang pagsusulong ng pre-feasibility study para sa potensyal na deployment ng micro-modular reactors sa paggamit ng nuclear energy sa bansa sa pagitan ng Meralco at Ultra Safe Nuclear Cooperation. Layo nito na magkaroon ng sapat na supply at murang enerhiya sa bansa at panglima ay kasunduan sa pagitan ng Orbitz at Astranis para sa deployment ng dalawang internet satellites para sa Pilipinas. Ang kasunduan para sa dalawang internet satellites ay inaasahang makapagbubukas ng $400 million US na halaga ng pamumuhunan sa susunod na 8 taon. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na ang mga nilagdaang kasunduan ay pakikinabangan ng mga Pilipino sa aspeto ng internet connectivity, climate resiliency, malinis na enerhiya, pharmaceutical manufacturing at healthcare system. Ang mga kasunduan anya ay susi sa adhikain ng gobyerno para sa mas maunlad na Pilipinas.